Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? God is a righteous judge who acts daily. Ang Diyos makatuwid sa hukom na gumagawa sa araw-araw. Hindi natutulog ang hustisya ng Diyos. Maaring tila sa tahimik siya, pero araw-araw ay pinapairal niya ang kanyang katwiran. At sa kalikasan, sa kasaysayan at sa ating mga buhay, hindi siya pabaya sa mga nasasaktan. Siya ay tagapagtanggol sa mga umaapi. Siya ay hukom. Ano ang sabi niya dito sa Psalm chapter 7 verse 11? God is the righteous judge who God who display His wrath every day. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita at ingat po lagi. At ugaliin nating manalangin sa Kanya araw-araw. Ayan. God bless us all.